Good day everyone! Hello, kumusta kayo guys? Ayan, biyahe tayo ngayon papunta dun sa, ayun kung nakikita yung color blue na yon, dun tayo pupunta guys, sa paanan yan. <laughs> Kasi andun yung location nung favorite kong garden shop kasi ang daming pagpipilian. Ayan guys, so medyo malayo-layo sa amin ng onte. Nagmotor lang kami ni Hubby and wala namang iba. <laughs> Yan, nandyan sa color blue na yan, natatakpan kasi yung ulap, yung bundok, kaya hindi nyo makita. Pero ang ganda ng bundok na yan, and yung bundok na yan ang nagsusupply sa amin ng tubig dito sa CamSur. <laughs> Ayan guys, so kahit tanghaling tapat, talagang sa ngalan ng plants, walang mainit or maulan. Kasi kanina maulan bago kami umalis, and nung nagbabiyahe na kami, umulan ulit. Natrap nga kami ng ilang, siguro mga fifteen minutes or twenty. Buti nga natuloy kami kasi sayang naman. And ito, ang lawak-lawak dyan ng mga maisan ata yan guys. Pero doon sa dulo, ang daming mga nakatira, ang dami ding residente doon. And ang presko ng hangin kasi mapuno. Oh, dito mapresko na, ang lamig na ng hangin dyan guys. Oh. Sana nga nasa malapit lang ako nakatira. <laughs> Para malapit lang dun sa garden shop. Yan oh, ayan. Paliko na kami and dire-diretso, andyan na, malapit na yung garden shop. Ayan guys, so lunch break na nila, buti pinapasok pa kami. So andito na tayo guys, so ayan oh. Buti pinapasok kami kahit lunch break nila, ang bait nga eh. Tapos yan, may nagla-live selling pala, ay yung mga paninda nilang ano, ibebenta nilang mga aglonema. Tara, punta tayo dun sa may unahan guys. Ayan yung mga philodendron. Ayan o, may nakaibabaw pa sa tubig. Tara, dun tayo sa una-unahan. Kasi andun yung target natin, yung aglonema. Siyempre, aglonema. <laughs> Diyan ako talaga nahook sa aglonema. So, ito guys, di ko alam yung I D niya. Hindi ko, di ko rin alam yung price. Tapos yan, may mga anthuriums. Yan o. And ito sina Pink Valentine or Auspicious Pink. Hindi ko rin alam yung price kasi hindi na ako nagtanong-tanong dyan kasi isa lang naman yung bibilhin ko, saka naka-lunch break sila. Ayan no. At least buwelo ako mag, ano, mag-video. <laughs> Mag-isa lang ako dyan guys. And nahiya ako kapag may nakatingin na tao. Ayan mga Red Angel oh. Unti na lang, dati punong-puno yan. Ay, nila live selling ata nila. Kaya siguro mabenta talaga to si ano, Red Angel. three in one pot ata ang pagbenta nila dyan. So ito di ko alam din yung I D. Doon sila nagpo-propa guys oh. May mga ipa na yon. Ayan. And ito si Pink Kumkun. Ang ganda oh. Ang ganda ng pagka-pink. Parang neon pink. Ang tingkad. Lalo kapag nasisikatan siya ng araw oh. Oh, ganda ng pagkanta. Sina White Legacy. Yun oh. At ito si Tricolor. Siya talaga yung pinang, ano, dahilan kung bakit ako bumalik dito. <laughs> And pinagpipilian ko guys. Ito yung nahook talaga ako kasi mas na- na-attract ako sa kanya. Ang dami niyang pagka-pink and yung iba kasi kalat-kalat yung white niya. So ito yung naiiba kasi sa kanilang lahat. Ayan no. Tsaka pantay-pantay kasi yung leaves niya compared yan sa iba. Pero pinagpipilian ko kung siya or ito. Ayan no. Pero mas madami pala yung dahon niya oh. Hindi ko kasi masyadong napansin kasi mas na tumingin ako dun sa color niya. Ayan. Ito kasi ang daming ano, pagka-white. Tas yun kakaiba yung color niya. So, ito guys. Pinag-iisipan ko pa kung alin ang kukunin ko. Yan oh. Yan pa. Chine-check-check ko muna. And mag-ikot-ikot muna tayo guys. Libre lang naman ang ang tawag yan. Ang tumingin-tumingin, tumingin-tumingin muna. Tingin-tingin lang muna tayo kasi isang budget lang yung kaya. So, ayan, sina White Legacy.
Di ko ta-, di wala kasi mga price na nakalagay sa pots nila. Sana meron ano, para kunwari kung talagang bibili ka, hindi ka na tanong ng tanong. Ayan o, sino kaya tong red na to? Tapos yan, hindi ko rin alam yung mga I Ds. Yan guys, oh. Feeling ko mga nasa ano pa to. Medyo pricey pa yan. Kasi parang nakasegregate naman yung mga, ayan, mga pricey, tapos yung mga mura lang. Pero di ko sure din. <laughs> Ayan o, si Pink Legacy. Yan ah. Tapos sa baba yung mga propagation nila. Tapos ito, na-attract din ako dito sa pagka ano nito, oh. Pagkapula niya. Ang ganda oh. Napakatingkad. Na-attract ako guys sa matitingkad ang color. Si Army, Aglonema. Parang Pink Legacy. Ayan si Red Sombat. Ang cute ng ano, dahon ng Red Sombat. Yung pabilog. Mas nakikita na ako kapag pabilog ang dahon. Ayan si Kanza. Pero di ko pa kaya yung price niya. Nasa one K pa daw yan, yung Kanza. Yan, makahawak lang ako, okay na yan. <laughs> Tapos si Carats, ten K carats. Tapos si Starbucks Aglonema and si Moonlight, katabi niya. Starbucks Aglonema nasa five K daw. Pero di ko natanong si Moonlight. Ayan. And guys, magpapasalamat pala ako sa thirty-five subscriber ko. Thank you so much po. And nalungkot lang ako kasi may dapat thirty-six